Ako si Jam. Ilang taon ng empleyado pero wala pa ring ipon. Pero naniniwala akong walang mahirap sa taong may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. Hello mga paps! Ngayong araw nga mga paps, babiyahe naman tayo ng Alicia. May nabalitaan kasi akong masarap na paresan doon kaya naman pupuntahan natin. Tapos yung may-ari nun mga paps, dati rin natin katrabaho kaya naman susuportahan natin. Kaya naman inatras ko na agad itong motor natin mga paps. Tapos dumiretso na ako agad. Dire-diretso na nga lang tayo dito mga paps hanggang sa marating na natin itong kapilya ng Iglesia ni Cristo. Nakalimutan ko na namang ilak yung helmet natin mga paps kaya naman nilalak ko na. Mas safety pa rin kasi talaga mga paps kapag nakalak eh. Kaya kayo kung ayaw nyo mawala yung jowa o asawa nyo, ilak nyo rin mga paps. Nandito na nga tayo sa Canciller Avenue mga paps. At sa hindi nga kalayuan mga paps, nadaanan na natin itong Rizal Park. Dire-diretso na nga tayo dito mga paps kahit nagbabadyang umulan. Tignan nyo naman mga paps, diba napakasungit ng panahon. Pero hindi tayo mapipigilan yan mga paps kasi pares na pares na tayo. Sana kayo din may mga kapares. At bago tayo magpatuloy sa biyahe natin mga paps, magpapagas na nga muna tayo. Saan pa tayo magpapagas mga paps? Syempre sa Queens, diba? Andito na nga tayo sa Queens Minante mga paps, dito na tayo magpapagas. Habang nagpapagas nga ako mga paps, tinanong ako ni kuya kung nagvo-vlog daw ako. Syempre nag-oo naman ako mga paps, tapos yan inabutan na nga natin siya ng sticker. Nagpasalamat nga si kuya mga paps, tapos sabi ko sa kanya sa susunod bibigyan ko pa siya ng ibang design. Pagkatapos ko nga magpagas mga paps, umalis na rin ako agad para hindi na rin tayo hapunin. Dire-diretso nga lang tayo dito mga paps. At sa ilang minuto nga nating pagdadrive mga paps, narating na natin itong kapilya ng Iglesia ni Cristo sa lokal ng Del Pilar, Alicia Isabela. Pagpasok ko nga ng Alicia Isabela mga paps, grabe ang daming alaalang nagbabalik. Naging area ko din kasi ito ng dalawang taon nung nasa lending pa ako. Dito ako natutong mas masungit sa masungit sa akin, mas maging mabait sa mabait sa akin. Kasi kung ipapakita mo yung awa sa taong napakasungit naman at hindi marunong makiusap, magiging abusado yan dahil sa kabaitan mo. At mas nagiging maunawain naman ako sa taong marunong makiusap, hindi nagsisinungaling at marunong tumupad sa usapan. Dito na nga rin ako natutong magsalita ng Ilocano mga paps. Dati kasi nung kapapasok ko mga paps, nakakaintindi lang ako. Pero ngayon, madidak mailakon. Dati lahat ng barangay dito sa Alicia, memoryado ko. Paano namang hindi mga paps? Eh halos lahat ng tindahan dito hinihintuan ko para pautangan. Alam ko maraming makaka-relate na ito mga paps. Kapag yung tindahan, hinintuan mo tapos nagbigay ng requirements at mabilis mong napautang, sigurado sa mga susunod na panahon magiging problema mo yan. Pero hindi ko naman nilalahat. Tapos yung tindahang napakahirap mapa-oo, nako kapag yan nakuha mo mga paps, sigurado napakagandang kliyente yan sa mga susunod na panahon. Wala kang magiging problema dyan. Hindi man magdoble ng bayad dyan pero hindi papalya yan. Comment dito mga paps yung mga karelate, lalong lalo na yung mga nasa lending. Balik nga tayo mga paps dito sa ating pupuntahan. Sa haba nga ng kwento ko mga paps, nakarating na tayo dito sa Paddad. Shoutout nga pala sa mga solid nating kapaps dito. Tapos may nagre-request kasi na dati nating katrabaho dito mga paps. Naiwanan ko daw siya ng sticker sa pwesto nila. Kaya naman sinunod ko ng puntahan mga paps.
Iwan ko lang daw dito sa ano, Castillo Electrical uh, Supplies. Si Sir Jobert po, wala.
Ah, hindi, yung walang po itong sticker. Ah, pakibigay na lang po sa kanya. Thank you. Di mo na ako maalala kabagis, ano? Tanggal na helmet ko, baka makilala mo ako. Thank you po, thank you po. Thank you mga kabagis. Ayan mga paps, yung mga taga Alicia Isabela, bali may electrical office, electrical supply sila dito. Yan mga benta nila, napakarami, no? Ayan. Nagpa-vlog po ako, kabagis. <laughs> Ayan yung mga benta nila, kaya pag may mga kailangan kayo, punta lang kayo dito mga paps. Pati mga tools meron dito, ayun, no? Di ba? Sige po, kabagis. Sige po, thank you po. Iniwan ko lang po yan, sabi po kasi ni Sir Jobert. Sige po. Yan po. Rouser one three five yan, boss. Ayun mga paps, mga ano, mga taga Alicia Isabela, sa Padad lang to banda. Castillo Electrical Products and Hardware Materials, yan. Sige po. Ganda na ng kapilya dito. Ganda na po ng kapilya. Tagal na po yan? Oo. Sa Cauayan City po ako. Oo. Sige po, kabagis. Sige po, sige po.
Nag-abot na nga din ako ng sticker mga paps, tapos yan sumibat na rin agad tayo. Dire-diretso na nga tayo dito mga paps hanggang sa marating na natin itong napakahabang daan ng Alicia Isabela. Dito nga pala ako nagpapa-top speed noon mga paps. Dito unang nag-top speed si Baby Black.
Dito nagta-top speed yung motor ko dati mga paps eh.
Tapos dito naman sa daanan to, hindi hindi ko makakalimutan to kasi dito ako unang muntik sumemplang. Dire-diretso na nga tayo dito mga paps hanggang sa marating na natin yung pupuntahan natin. Dito nga pala tayo pupunta sa Beef Republic mga paps. Solid daw kasi yung goto at pares nila dito. Yan nga si Renren yung dati nating katrabaho. Ipaprank ko pa nga sana mga paps kaso nakilala niya agad ako. Lagi niya daw kasing pinapanood yung mga vlogs ko. Hindi niya nga alam mga paps na pupunta ako dito ngayon. Pero sinabi ko pupunta ako pero walang eksaktong araw kung kailan. At yan, nagkwentuhan nga muna kami saglit mga paps. Saktong kamustahan lang, kung kamusta yung buhay-buhay, kung kamusta naman yung business niya. Tapos napansin ko nga mga paps, ang pogi ko pala dito sa riding jacket natin. Kaya lagi ko nang susutin to mga paps para lagi tayong pogi. Ang Beef Republic nga pala mga paps ay matatagpuan lang dito sa National Highway, Antonino, Alicia Isabela, halos tapat lang din ng Nick Hotel.
Dito tayo sa Alicia Isabela ngayon. O, kakain tayo dito sa may pwesto ng tropa natin. Tapos tignan natin kung paano ginagawa yung pagkain. Sana may maabutan pa tayo pero parang tingin ko parang wala na mga paps kasi naubos na. Kanina pa daw maraming bumibili. So sakto lang yung punta natin kasi kung kanina tayo pumunta, medyo magugulo natin sila. Kaya ngayon, tignan na natin kung paano, kung gaano kalinis at kung gaano kaganda tong, saka kung gaano kasarap yung mga pagkain nila dito. Tara!
At ito na nga mga paps, inabot na sa atin yung order natin. Kaya naman oras na para tikman natin tong pares. At ito nga ang unang subo para sa inyo mga paps. Yan nga, sabaw pa lang ulam na.
Nasaan ang sabaw?
At isinunod ko na nga itong karne mga paps. Grabe ang sarap, napakalinamnam. Tapos napakalambot pa. Kaya naman talagang mapapakain ka dito ng sagad. Tapos yan, inabutan tayo ng coke. Yan kasi yung kapares niyan mga paps, lalong lalo na pag wala kang kapares. Talagang ang hindi ko na rin mapigil yung pagkain ko dito mga paps. Napaka-solid kasi talaga ng pagkain nila. Lasang-lasa. Gusto ko nga sanang kumain ng overload nila mga paps, kaso naubusan na kasi sobrang daming kumakain dito. Umaga pa lang ang solid na kasi nila dito mga paps, sobrang daming kumakain. Kaya naman yung mga pagkain nila, ang bilis lang din maubos. Ganto nga pala karami lagi yung kumakain dito mga paps. Unli sabaw din kasi sila mga paps, kaya naman kailangan mong birahin ng birahin talaga. Naubos ko na nga yung pagkain ko dyan mga paps, pero yung sabaw talagang binibira ko pa. Napakasarap kasi mga paps, kaya naman sa susunod babalikan natin yung overload nila dito. Pagkatapos ko nga kumain mga paps, nagdikit na ng sticker si kuya. Siya rin pala yung isa sa may-ari dito mga paps. Tapos syempre hindi naman tayo papatalo mga paps, magdidikit din tayo sa istante nila. Kaya po sa susunod na pupunta ako dito, magpo-post ako mga paps para makahingi ng sticker yung mga gusto. Ganto nga lagi karami yung niluluto nila mga paps. Binublutors pa nga nila yan mga paps para talagang walang buhok. Napakalinis talaga ng gawa nila dito mga paps, kaya naman napakasarap kumain. Tapos may sinasabi nga pala yung tropa ko na natuwa ako.
Mukha lang kaming adik pero may pangarap kami sa buhay.
<laughs> Yung mga paps, ito nga pala yung may-ari ng ano, uh, Beef Republic. Si Kuya Vincent saka si Para Renren yan. Sila may-ari ng ano, uh, Beef Republic. Kaya kung mahilig kayo sa goto o pares, punta lang kayo dito sa ano, sa Beef Republic. Ang Beef Republic mga paps ay dito lang sa ano, National Highway, Antonino, Alicia Isabela. Halos tapat lang siya ng ano, Nick Hotel. Kaya mga paps, ride safe always. Bye-bye!
Shoutout time! Shoutout nga pala kay Sir Jobert na dati nating katrabaho at nagpaiwan ng sticker kanina. Shoutout din kay Ma'am si Maria Roxanne Lucero, saka sa asawa niya. Napakasarap nga ng tinda nilang crabs, proven, at saka yung palamig mga paps, fishball at saka iba pa. Sa mga susunod mga paps, pupuntahan natin sila para malaman nyo kung saan yung pwesto nila.
Shoutout din kay Benji Benavisa na nagpapa-shoutout sa atin nakatrabaho naman natin. At kung hindi ka pa nga naka-follow sa page na to mga paps, ano pang inaantay mo? Follow na! Tapos mga paps, pasubscribe na rin ang ating YouTube channel. Click nyo na rin yung bell para lagi kayong nanonotify. Salamat lagi sa panonood mga paps. Ride safe always. Bye-bye!